Pag dai ko nila kalas, barabag ko niyo.
Pag nabalik ko, sir, maski wag, wag ko nang hiwalayin.
Sana madali din magpalaog!
Malapit na, malapit na maubos pasensya ko.
Uni, sarong minuto sana, remate na ini. Sayang kan diyes mil. Thank you, sir. Yung kaya, sarong sarong tablet sana ini. Oh. Saka, iligon nindo. <laughs> Ang madadara ini sa hambog, people saya saya. <laughs> Iligon nindo ha. Oh, ito magkakas. Ay, honey. Dipisil mo bagay ni sir matangkas. Ano man na pwede ni sir gamitan ng plais? <laughs> Sayang magkan San Ribo.
Dapat pala sir, dinara ko si Playstyle.
Iyo, ibararag ko ini. <laughs>
<laughs> Pag di ko ni nakalas, ibrabag ko na eh.
Iyo, pag dai ko nila kalas, barabag ko niyo. <laughs> Oh, iliga na. Ah, magno. Ah, <laughs> sika.
Kakalasin to, sir, ah. One minute na ni. Pang-date ko na ni sir. Kung makalas, bigay mo na lang sa akin, sir. Hindi na akong pahirapan. Alam ko sanay na sanay ako maghirap.
Huwag kayo iiyak.
Please lang, love na. Please lang. Bonus mo na, sir. Masyado mo na akong pinahihirapan, sir. Hindi ko talaga maano. Tinatry ko man talaga siya, pero dulas? Wala talaga, sir. Hirap. Ano na? Ano ko yun?
One.
Lingaw ako ay.
Si.
Three, two, one.
Parang easy sa Diego.
Pero malang niya sa pyesa sa motor.
Paikot mo naman, ano, sige.
Pinapaikot-ikot mo lang ako.
Aba ko arog kay.
Pundo!
Ay, ako na lang.
Pundo!
Oo, hindi mo pag... Ay, sus mo. Ay, sala niya. <laughs> Oo, ay, di mo pagpwersa kung sabi na. Oo, di, di. Oo, oo.
twenty.
Ah.
Pressure.
Huwag kayo iiyak.
fifteen.
Under pressure.
Ay, ay, ay.
Under pressure. Tan, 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 tan.
Uy, ay.
Na ano si
Mm. Tungka na lawan ng camera.
Madrive pa ko, sir.
<laughs>
Alam niyo, nagki-crave ako ng halo-halo, pero halo-halong problema binigay sa akin. Dumagdag pa to. Tara, try natin ito mga kabisyo. three, two, one, go. Ano ba to? Ang dami kong kayang gawin sa isang minuto, pero masyado itong challenging eh.
Huwag kayo iiyak.
Sabi ng t-shirt mo, never give up, never surrender.
T-shirt lang yan, sir. Tatak lang yan ng t-shirt. Yan totoo.
Hindi mo pagpwersa.
Pag di nga ni kaya, di na.
Malapit na. Malapit na maubos. Pasensya ko.
Pwede mo pala magsuko paminsan-minsan.
Pwede mag-move on.
Minsan talaga kaipuhan mo na magsuko sa mga bagay-bagay. Kaya napagparapersahon pag tayo na talaga pwede. Tama na.
Kaya gumog na pati ang kamot mo.
Five, four,
Pasmado na.
Panggatas din niya,
three,
Panggatas din
panggatas din niya.
two, one!
to.
Wala na! Ay!
Gay, gay, gay.
Oo, ito may mga paluwas-luwas pag dila. Para nagsusul.
I'm sorry.
Oh, tanggal na.
Ako na lang gagawa.
Yan ang hindi ka sulog mga patay-patalong ka mo.
Ano ka na sunod?
Sir, thirty seconds ulit.
Bonus. Ten. Continue, continue. Pwede ba pag sumuko na?
Cellphone mo mawara naman.
Nawala ko pati sa cellphone mo.
Oni, mga tugang, tuturuan ta kamo kung paano ang pagsulit kaini. Digdi. Ah, ayan. Pipirsaon mo siya na. Gri matagas mo ganiyo. Tanganing mas maray an posisyon arog kaini an dapat mong gibuhon. Ah. So may aram, turuan ako, taday ko aram kung paano ang pagsulit kaini. <laughs> Ang Jesus Maria Jose. Ang pagsusulit, dipisilo.
Huwag kayo iiyak.
Ah, kaya dapat ang mga bagay na dapat isulit tanganing magkaigwa nin premyo. Ang premyo ten mil. Sayang man. Oh, thank you, Sir Jojo, in advance sa ten thousand pesos.
ten thousand.
<laughs> Yes.
Ay, ayos yan.
<laughs>
Sige pa. Tirahin mo.
Ngunya, taday ko nasusulit ba yung akong ten mil? <laughs> Amag na.
Ay, hindi ko nakasuma. Isipin pa yung focus.
Kung paano, kung, kung, kung paano pag, ano ka ni, pirang minutes ini.
Naligaw ko ano
Ah, start.
forty seconds.
Tapos nahulog na buntol pa sa.
Mayo na.
Oh, yun na, yun na, sir. <laughs> Madaya pa. <laughs> Balay mo makalusot. <laughs> Sayang ang tato.
Di pa paano mo sa'yo mo eh, kaya.
<laughs> Balay mo makalusot. Sayang ang tato. O sayang ang ten mil.
Uy, puwersa.
<laughs> Bakit?
Aw.
Thank you!
Lapit na. thirty seconds.
Oh my goodness.
The pressure is on. <laughs>
Ay! Parang nakuha ko ng idea. Okay.
Bakit na, sir?
fifteen,
Okay.
ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one.
Okay. Wow!
Ay, say.
Sayang.
Oh, next!
Christine.
Pero man sana sa relasyon ko, di napakaray. Wala, hirap naman ito, sir.
Yan.
Grabe na naman yung pasakit na naman niyo.
Grabe naman yan.
Pasakit na nga ni siya, pati naman sa nani. Ano naman eh, sir?
Grabe naman yan.
Grabe naman baga niyo, pasakit. May ganun talaga sa buhay, sir. Ganun talaga ang challenges natin. Lahat pahirap. Utang na loob. Pumasok ka na doon. Sana madali din magpalaog! <laughs>
Dali lang naman yan. Ano ba yun?
Hmm. Oh my God. Paano? Sana madali ang labas at pasok.
thirty-five,
So, ilang minutes ba to?
two minutes.
So, ilan, ilang minutes na, sir? <clears throat> Ay, ilang minute na po ako?
thirty-five seconds remaining.
Ala, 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 ala.
Oh my God. Yung mga bagay talaga di pwedeng minamadali tsaka di pinipwersa. Kaipuhan mo talaga ning effort.
Di compatible.
Pero talaga dai, di talaga, minsan talaga maski parehas ka mo, minsan talaga may mga bagay di pinipirit. Arog ka niya, bu maglaog. Gusto ko man kuta nalalaogan. <laughs>
ten, eight, seven,
Ayo. Ma talaga, di talaga pwedeng ipirit ang mga bagay-bagay pag di ka mo compatible.
three, two,
Abo ko na.
Ah.
Ano ba yun, sir? Patingin.
Hindi naman sa pagmamayabang eh. Dati akong varsity ng Doctor Quack.
Tapos,
Parang ano lang to eh, cross stitch eh. Hirap na. Hirap ito. Gatas at diaper lang. <laughs> Goods na to.
Ow. Ah.
One minute.
Yung isang gabi, naipasok ko. Ay, iba, iba yun. Iba yun. Sorry, iba, iba pala yun.
Huwag ipwersa, baka dumugo yung kamay. So,
Minsan talaga dumudugo ang pag pinipwersa, be.
Pag pinapwersa, dinudugo eh. Pero pag sanay ka na, di.
Oo.
O M G.
Ba yun?
Ruel.
twenty-five seconds.
Shit.
fifteen.
Hirap na ah. Paano ba ito?
Six, five,
Wala.
Four, three, two, one.
Wala.
eight,
So, <laughs> kailangan kong mabuo yung, uh, anong tawag dito? Itong uh, garong bakal na ano, ayan. Hindi ko maintindihan. The goal is to combine tong dalawa for one thousand pesos. So, nagkan ako sa challenge. <laughs> Pero masakiton baga ini. Medyo struggle sa nagaganot ang kamot. Ilang minutes na? <laughs> Hindi pwedeng persahon. <laughs> Mainit ang mga panahon. Tapos mapapaisip ka pa.
Very stressful.
Oh!
Muntik pang mahulog eh.
Muntik pang mahulog.
Muntik pa mahulog yon.
eight, seven, six, five, four, three, two.
Ayo na, masakit. Wala.
Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic! <laughs>